Maisip mo na ba bakit tayo nagkakasakit? Akala ng karamihan dahil lang sa mikrobyo o lahi. Pero ang totoo, madalas ang ugat ng sakit ay simpleng bagay: imbalance sa loob ng katawan. Ang katawan natin ay parang high-tech na makina. Pinapagana ito ng libu-libong sangkap: vitamins, minerals, hormones, enzymes, tubig at pati good bacteria. Kapag nasa tamang sukat lahat, smooth ang takbo. Pero kapag may kulang o sobra, dito nagsisimula ang problema. Pero strong niya. Halimbawa, deficiency o kulang. Kapag kulang sa iron, nagiging anemic ka, maputla, mahina, laging pagod. Excess o sobra. Kapag sobrang sugar, nasisira ang balanse ng insulin, kaya nagkakaroon ng type 2 diabetes. Ganun kasimple, kulang o sobra, imbalance. At ang imbalance, pwedeng maging sakit. Pero teka, hindi lang katawan ang pwedeng mawalan ng balanse. Tandaan, tao tayo, hindi lang pisikal na katawan. May isip, katawan at espiritu tayong kailangan sabay-sabay alagaan. Katawan, kailangan ng tamang nutrisyon, tamang tulog at galaw. Kapag mali ang pagkain o laging puyat, unti-unting bumibigay ang resistensya. Isip, kapag puno ng stress, anxiety at negative thoughts, kahit anong vitamins ang inumin mo, hindi pa rin buo ang kalusugan. Ang isip ay direktang konektado sa katawan. Stress alone can cause real illness. Espiritu, ito ang madalas nakakaligtaan. Kapag disconnected ka sa purpose mo, sa faith mo o sa Diyos, may emptiness na lumalabas bilang depression, pagkalito, o kahit sakit sa katawan. Ibig sabihin, hindi lang nutrients ang kailangan ng tao. Kailangan din ng peace of mind at spiritual grounding para tunay na maging malusog. Kanina, kaya kung gusto mong manatiling healthy, simple lang ang sikreto. Balance. Ang mga sikreto ng nutrients, hindi sobra, hindi kulang. Balance sa katawan, sapat na pahinga at galaw. Balance sa isip, i-manage ang stress, piliin ang positibong pananaw. At balance sa espiritu. Alagaan ang koneksyon mo sa Diyos at sa purpose ng buhay mo. Kapag ang isip, katawan at espiritu ay nasa harmony, ang katawan mismo ang nagiging sariling gamot. So, tandaan, health is not just the absence of disease, it is the presence of balance. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang health wisdom na katulad nito. Stay balanced, stay healthy.